De kaduhaon. De mo arang. De mo arang gaw.
Hello guys, so what's up for this video? Alright, so nangaligo kami og dagat guys. So dito kami sa Sophia Resort, located at Barangay Bilibol, Maasin City. So nandito lang kami sa gilid guys ng resort kasi nanguha kami ng mga shell. So ito yung aming mga shell guys. So shout out nga pala sa taga Tagos, Matalom Leyte. Yan sila yung naka-white saka yung yan yung isa. So sila po yung nanguha ng shell guys. So ang tawag ng shell na ito guys is yung wasay-wasay. Ayan. So napakadami guys. So isang sako. Sila po yung nag-swimming-swimming sa baba. <laughs> So yan nila kinuhaan ng kan guys, bato para lumiit yung shell kasi ayan, nakadikit po sa bato. So hindi kasya sa isang kaldero guys kapag hindi kuhaan, kukunin ng mga bato. Ayan. So ayan, hiniwalay yung bato guys at saka shell. Tingnan nyo guys, so isang kaldero na po. At syempre atin na itong lapwaan. Lapwaan! Hi guys!
Ah.
Ano yan guys? Ano yan ito?
One.
Ang tawag nito is
Mga tikot-tikot guys.
Di.
tikot-tikot guys ha, Brazilian tikot guys.
<laughs> Tikot-tikot ha?
Alapan.
<laughs>
Mo ni tawag ini. One, bato-bato.
Bato-bato sa langit.
Tamaan mo nga.
Ito. So mo na kinason guys na tikod-tikod. Ha? Na to buka say, buka say, buka. Na, ina.
Ay.
Kay ingon kag di bato guys, so dawa way sod. Pero dugmok ang sod.
Naaoy ka na di.
So dito guys, ayan, shout out ako sa mga chika babes dito. Yan, so puntahan natin guys. Kilalanin natin kung sinong mga chika babes dito guys, oh. Yung naka backlist ang likod. Hi! Ayan guys, sus, napaka-sexy talaga guys. Wow, ating model ngayon sa ating vlog.
Ako na cellphone diri gamit. Kuwaon ko na ron.
Hey guys.
Di suguon na nimo, balik-balik na magsugo mo.
So dito guys, niluto na namin ng yung mga shell. Alright, so isang kaldero po yan guys. O, tingnan nyo. Grabe. Boy Scout ang mga tao diri guys. Ayan, so luto na. So mayroon dalawang galon dito na tuba guys. So syempre, ayan, mga busog na po yung mga lodi ko. Alright, so ayan, mga kabahang na lang guys. Ayan na, ubos na. Grabe.